Ang balon. Kaya salamat sa pagsugba. Marami balon. Hey, what's up mga boss? Meron kami lakad. Pumunta kami ng Piñan sa Manuel Resort. Kasi meron kaming swimming. Wala muna mga bike-bike mga bossing. Today is Saturday, Sabado Santo.
Ikaw mag-sleep ka, Juno, ah.
Sama namin si Juno. Juno boy! Eh, salamat eh. Lako nami. Lawag ka sa...
May istorya si Carl mo te.
Tek, katong wala man ta naka-deliver pila ka adlaw tek, ipakuha lang nila kay ugma wala naman pud ta.
Ako man gipakuan.
Ah, sige.
Kay tanan mga kuan ko kay ugma wala may kuan.
Ne, lagi. Sige.
Palihog na lang ko ingon ni Lok ha kay kagapon na ba ni insist siya nga nakuha na daw kuno tanan.
Sige.
Te, salamat te.
Nairo service sir?
Murag kang Jenny, lagutin ay saan?
Jenny magkanta. Nay telos diha.
Kilos.
Oh.
Ada terus sir?
Oh, sige. We're here pero napakisunduon.
Dali upo.
Sundo pa ko nila Hera, nila Ate Selena sa Mutia. May laos ako. Langga. Palihog ko yung manap, padong na ko. Dito na tayo sa Mutia mga bossing. Dito ko kasi susunduin si ate, si Selena, tsaka yung anak niya. Pwede na mag-video, ma'am?
Yes sir, pwede ra gyud kaayo sir.
Okay.
Salamat, Day.
We're going home, mga bossing. Jono, umiiyak na. Katulog na si Jono. Eh, okay na mo diya sa likod. So until next time, mga bossing, uwi na kami. Bye-bye.